May mga bagay ka na patuloy mong ginagawa na nagpapahirap sa'yo. At alam kong guilty tayo dito. So ano bang walong dapat tanggalin sa buhay natin para tayo ay umasenso? Pero bago ko ito simulan, welcome to Rich Official. Tandaan, kapag may gusto tayo ma-achieve sa buhay, laging may paraan. So let's go. Una, tanggalin ang excuses. Kaya hindi ka umasenso sa buhay kasi puro ka dahilan, puro ka excuses. Imbes na kumilos ka na ngayon, kapag nag-umpisa ka ng negosyo, anong sinasabi mo? Ay, tsaka na, wala pa akong pera. O di kaya mahirap yan gawin. Wala akong time. Busy ako masyado. O kaya naman baka malugi, nakakatakot gawin. And so on, hindi ka na nakakilos kasi naunahan ka na ng excuses mo para hindi mo na ito gawin pa. Minsan, ang excuses mo naman, it's tungkol sa sarili mo. Hindi ako maganda. Hindi ako pogi. Wala akong talent. Hindi ako matalino. Matanda na ako para mag-start. Mahirap lang ako. Hindi ako pwede dyan. O kaya hindi ako nakagraduate, and so on. Pero in reality, lahat ng ito ay mga dahilan mo lang. Dahil hindi naman hadlang yung kung anong negatibo ang iniisip mo sa sarili mo o yung mga hindi mo na-accomplish sa buhay para hindi ka kumilos upang umasenso ka naman. Tandaan mo, may mga tao na katulad mo rin ng sitwasyon, pero umasenso naman sila. Yung iba nga, mas malala pa ang sitwasyon sa'yo nung araw. Huwag mo isipin na tularan ka. Huwag mo isipin na bobo ka. Huwag mo isipin na pangit ka o wala kang alam sa mundo. Dahil hindi yun totoo at ikaw lang ang nagsasabi nun sa sarili mo. Lahat tayo may angking ganda, talino at potensyal. Pero kung patuloy ka namang nabubuhay sa excuses ay hindi mo maabot ang mga pangarap mo sa buhay. Sabi natin kanina na dahil sa excuses ay hindi ka na nakakakilos. So tanong ko sa'yo ngayon, kung tatanggalin mo ang lahat ng excuses mo sa buhay, ano na lang ang matitira sa'yo? Ano pa? Idi ang action or ang pagkilos, kaya most of the time, ikaw lang ang pumipigil sa pag-asenso mo. So ano pang hinaantay mo? Kumilos ka na. Pangalawa, tanggalin ang pagiging kampante. Ito ang matinding kalaban mo sa iyong tagumpay. May mga taong nakatikim lang ng konting pera, konting ginhawa, konting comfort, para bang yun na yun. Hindi na sila nag-i-effort pa or gumawa ng paraan para mas mapunta sila sa maayos na kalagayan. Kumita ng twenty thousand a month, pwede na yan.
Buhay na ako dyan. Magkaroon lang ng maliit na negosyo, at least may business. Pero ang katotohanan ay kaya mo pang mas maging magaling. Kaya mo pang kumita. Kaya mo pang mas paginhawain ang buhay mo at ng pamilya mo. Pero hindi mo ginagawa kasi nakaramdam ka na ng comfort. Kumbaga, nanatili ka na sa comfort zone mo. Kaya tinatamad ka ng kumilos. Mag-sacrifice ulit o mahirapan pa. Sa totoo lang, hindi naman yan ang pagiging kontento kasi kapag kontento ka, grateful ka, masaya ka sa kung anong meron ka. Pero tinatrabaho mo pa rin ang ibang goals mo sa buhay. Pero pag complacent ka, satisfied ka sa current situation mo. Pero kahit na nakikita mo pwede ka pang mag-improve, hindi mo ginawa, magiging tamad ka. Ikaw yung tao na sa trabaho ay pitix lang. Kung baga, ay pwede na yan. Hindi na ako mag effort kasi ganun din naman. Parehas lang din naman kami ng sasahurin ng kasama ko. Lagi kang minimum effort imbes na maximum effort. Kaya naman pansinin mo yung ibang mga tao sa company niyo, ang bilis ma-promote kasi nakikita ng management na deserve nila yon. Kasi talagang todo trabaho sila at meron pake. Tanggalin nyo muna ang mga sipsip sa trabaho ng mindset. Kaya umangat ang posisyon nila. Ang pinag-uusapan nila dito is yung effort. Example naman, may business ka na totoo lang kaya kumita ng one hundred k a month, pero dahil complacent ka, okay ka na sa kinikita na twenty thousand a month. Tapos makikita mo yung tao na kaparehas mong negosyo sa lugar nyo ay ang bilis lumakas. Kumbaga, mabenta siya. So maaring ang magiging dahilan kung bakit mabenta siya kumpara sa'yo, dahil mas matindi ang oras na nilalaan niya sa kanyang negosyo kumpara sa'yo. Kasi ikaw, naging kampante ka na kaya dinideserve mo rin ang ganyang income sa business. Walang masama makontento, mag-relax at iba pa. Pero kung kaya mo pang itaas ang level mo at alam mo sa sarili mo na kaya mo pang pumunta doon, bakit hindi mo gawin? Pangatlo, tanggalin ang negative thinking. Sabi nga sa isang quote ay ganito, negative thinking attracts negative result. So, meaning, malaki rin ang factor sa kung anong iniisip mo sa magiging takbo ng buhay mo. Paano ka aasenso kung negative ka naman?
May naging mayaman ba or successful or negative na ginagawa niyang business? Paano siya mag-umpisa kung negative siya? Kaya ang kabaliktaran ng negative is positive. So kung positive ka mag-isip, potentially positive din ang magiging result mo sa buhay. Kaya positive na rin ang magiging action mo. Tandaan mo na ang utak natin, connected din yan sa body natin. Kaya nga kung ano ang iniisip mo, yun ang kadalasan ang sinasabi mo. Kung ano ang iniisip mo, yun ang ginagawa ng katawan mo. Kaya imagine kung puro negativity ang nasa isip mo. Ini-expect mo ba na positive din ang magiging function ng kilos mo? Siyempre hindi, nakasanayan mo na kasing ma-attack sa mga negative na bagay. Kaya ka nagkakaganyan. Yan ang lagi mong naririnig, nababasa, pinapanood, or kinukonsume. Puro ka kadramahan, toxicity, at chismis. Kaya naman yan din ang pumapasok sa utak mo, negativity. Kasi kung ano ang pinasok mo sa utak mo, yan din ang ilalabas mo. Nagpasok ka ng walang kwenta, kaya ang lalabas din sa'yo walang kwenta. Paano kung i-reverse mo naman? Ang panoorin mo naman ay mga may sense, yung ma-inspire ka, yung matuto ka, yung mga makakausap mong tao, positive, hindi negative. For sure, ang magiging kilos mo at ang mindset mo ay magiging positive din. Kasi ang na-attract mo negative, kaya mga kaibigan mo mga negative din. Pansinin mo ang mga tao na nagkakahawaan, yan ang nagagayahan ng hindi nila napapansin. Kaya subukan mo lang ng isang buwan na tanggalin ang lahat ng negativity na kinukonsume mo at mga negative friends mo sa buhay. Paniguradong magbabago ang pananaw mo sa buhay. Pang-apat, tanggalin ang kakareklamo. Dapat mong tanggalin ang bad habit na ito sa buhay mo. Kasi wala ka namang napapala. Puro ka sisi, puro ka reklamo sa iba. Pero ang katotohanan ay kasalanan mo naman kung bakit nagkaganyan ang buhay mo. Sinisi mo na ang Diyos, sinisi mo na ang nanay tatay mo, sinisi mo na ang kaibigan mo at mga kapitbahay. Pero ang sarili mo hindi mo nakikita. Hindi mo naisip na, oo nga no, may pagkakamali rin ako. Hindi naman natin sinabi na i-down mo ang sarili mo ng matindi. Pero ang lesson dito is matuto kang responsable sa buhay mo. Matuto kang maging ikaw ang may kontrol ng buhay mo. At huwag mong ipasa or iasa sa iba. Wala namang masama magreklamo. Pero wag naman isang kimbot, eh magreklamo ka na. Mag-isip ka muna ng paraan bago ka mangawa ng mangawa. Isipin mo rin kung may mapapala ka ba sa kakareklamo mo. May mababago ba?
Kontrolado mo ba yon? Nagrereklamo ka kasi traffic. Bakit? Kontrolado mo ba yan? Gumising ka kasi ng maaga. Mag-try ka ng ibang way. Mag-adjust ka. Gawan mo ng paraan. E paano napuyat ka kanunood ng serye? Kaya late ka na bumangon. Tapos nagreklamo ka na nahihirapan ka kasi sugarol ka. Ba't ka naging sugarol? Hindi kasalanan ng baraha yun. Hindi kasalanan ng manok panabong yun. Huwag mo silang sisihin, ikaw yun. Kasalanan mo yun. Payag ka ba na kontrolado ka ng baraha tsaka ng manok? Imbes na ikaw ang may kontrol sa sarili mong katawan at pag-iisip mo, ngayon imbes na puro ka reklamo at mag-hit na mauubos ang oras at energy mo dito, ba't hindi ka mag-focus sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa sarili mo, o sa mga bagay na magpapapaunlad sa buhay mo para mawalan ka na ng time sa kakareklamo mo. Wala ka kasing magawa, maging busy ka na lang sa pag-aasenso mo. Panglima, tanggalin ang pagpupuyat. Kung wala kang energy, hindi ka makapag-isip ng maayos. Tinatamad ka at hindi ka productive kasi puyat ka lagi. Okay lang sana kung puyat ka, kung inaasikaso mo ang negosyo mo o trabaho mo. Okay lang yun kasi dapat mong gawin yun. Pero kung ang reason ba't napuyat ka is nonsense, napuyat ka kapanunood ng porn, napuyat ka kapanunood ng drama tsaka ng chismis, napuyat ka kapanunood ng game, napuyat ka kasi uminom ka, tapos mag-i-expect ka na asenso ka. Ganitong gawain pa lang, sablay ka na. Maraming tao kasi nahirap magtrabaho kinabukasan kapag puyat. Kaya matulog ka naman ng tama. Or konting oras na tulog, yan ay siguraduhin mo naman na kaya mo pa rin mag-function ng matino kinabukasan. Mm, may magsasabi na naman dito, e paano yung mga night shift? So, ganun din, pahinga ka pa rin sa umaga. Matutulog ka ng maayos, tapos magtrabaho ka ng matino. Pareho lang yan, panggabi at pangumaga. Kung magiging kulang ang tulog mo, siguraduhin mo na may sense ang ginagawa mo. Makatulong yan sa pag-aasenso mo. Number six, tanggalin ang takot. Maraming tao ang hindi aasenso kailanman kasi takot sila, ayaw nila mag-rest, ayaw nila sumubok, ayaw nila malugi. And so on. Ang buhay natin, sugal talaga yan. May mga natatakot gawin. Pero kung hindi mo subukan ay hindi mo rin malalaman yung sagot. Wala naging successful na natatakot mag-umpisa.
Na mag-try, kaya lang natatakot kasi hindi ka sanay or wala kang experience. Okay lang yun. Lahat naman nag-start sa hindi sanay at wala ring experience. So wala ka namang excuses. Dapat gawin mo na lang ang mga pinaplano mo. Kung mag-fail ka, okay lang yan. At least natuto ka. At alam mo na ang gagawin mo sa susunod para umasenso ka. Number seven, tanggalin ang masamang bisyo. Ito napakasimple. Tanggalin mo rin kasi ang mga masamang bisyo mo na nagpapahirap sa'yo. Umuubos ng pera mo, ng oras mo, nadidistract ka or nalalagay ka sa masamang kalusugan or kalagayan. Wala namang masama na mag-stop. Hindi nakahinayang yun na hindi mo na magagawa ulit yan. Ang nakahinayang is hindi mo magawa yung pangarap mo or hindi ka naging successful kasi nalulong ka sa mga bisyo. Number eight, tanggalin ang katamaran. Ang katamaran, kalaban ng karamihan. Hindi ka yayaman kung tamad ka. Kahit yung mga yumayaman na tamad, mayroon pa rin ginagawang paraan yun. Nagpakahirap pa rin yun para maging successful at hindi nanatiling tamad kagaya mo na nasanay na walang ginagawa sa buhay. Standby lang. Nakahiga lang sa kama, kakain, tapos repeat lang, cycle buong araw sa buong buhay niya. Kailangan mong matuto, kumilos, mag-effort, mag-sacrifice. Naka-receive din kasi ng blessing. Ay may mga taong deserve din yung blessing na yun. Kasi masipag, madiskarte, at hindi sila tamad kagaya mo. Pero bago tayo matapos sa ating video ay i-follow mo na rin ang aking F B at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. In summary, ito ang walong dapat tanggalin para umasenso ka na hindi mo ginagawa. Number one, tanggalin ang excuses. Number two, tanggalin ang pagiging complacent. Number three, tanggalin ang negative thinking. Number four, tanggalin ang kakareklamo. Number five, tanggalin ang pagpupuyat. Number six, tanggalin ang takot. Number seven, tanggalin ang masamang bisyo. Number eight, tanggalin ang katamaran. Kita-kits tayo sa susunod na video. Thank you sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. At i-share mo na rin sa mga kaibigan mo ha.